Napakaganda ng umaga mga kaibigan, no? So ayun mga pre, good morning sa inyong lahat dyan, no? Kakarating lang natin ng site mga tropa. Ito ang view na makikita mo dito, puro damuhan. Yun ang boiler room namin, yun, sa gitna. Woo. 2 taon pa bago mag-operation tong site na to mga tropa. Yun. Sa mga taga ano diyan, no, mga taga Naic, no. Antayin niyo mag ano to, mag-operation to mga pre. Mag-hiring dito ng maraming tao. Skilled ang kailangan nila dito mga tropa. Yun. Yun.